Ulam dun sa
Ulam
sa lettuce.
Lettuce.
Hindi ka.
Ganito ito.
Okay na yan.
Del.
Hindi pa. Hindi pa nakulo eh. Hilaw pa ang sabaw.
Nagkatuya kaya ay pwede ano, Patay.
Okay na yung pagkakatawa.
Patuya.
Ay, tulog na yun.
Oh.
Noon, daddy daw pa yun.
Hindi,
Ayun o. Gagawin irarap mo siya.
Sarap ng hilaw. Mm.
Oh, eto na.
Kuya Ame.
Hilaw naman sa Kaya lang
Mm. Ano, luto na.
Ano yung mga pagkain?
Ayoko.
Damo.
Ah.
Ay, yung mga iba na rin.
Bilis, halika.
Mm.
Iya, ano kaya?
Timoteo, Timoteo, Juan.
May cheese na yan eh. Wala nga.
Timo ang mga baka.
Ay.
Lakas ang baka.
Dahil nakain ng
Mm, Mm.
Nakain ng damo. Mga baka nakain na no.
Ay na.
May ano ba?
Ano?
Magugustuhan niyo
Matis tiyo.
Ano, Charm?
Yeah.
Mukhang walang kakain din Lisa. Mukhang
Ako, tayo lang.
Oo.
Wala na sa babo. Kaya nga
Masarap nga yan. Ay ako'y ka, ano, ay iba dyan sa mga mahina ang ano, patunaw.
Hindi ko pa pala naayos.
Ikaw. Ano?
Sarap.
Yan o.
Kuya, kain na. Wala tayong nahanap eh. Kung hinahanap na cream cheese. Yun, si ano, daga.
Mm.
Dinikman mo, te?
Eh, hindi pa may ako. Wala na naman tayong sasaksakan. May sasaksakan pa tayo.
Meron pa dun. Ay, ay, Korean.
Doon nga magpaputok.
Niluto na ba?
Doon sa dito.
Hilaw pa?
Doon, sa banda ron.
Iba po.
Kaya yung ano.
Dagdagan ko pa po.
Dagdagan mo pa.
Ito maliit.
Ay,
Ay, malaki. Hmm, hindi, mamilaw yata yung isa.
Tulog na.
Nakahigla din niyo ako.
Ay, sorry po.
Oh.
Nagpakutan itong iyong ano.
Baka sa ito ang paputok.
Hindi ka kumuha.
Uy, baka ito.
Mm, Charm. Doon na. Minsan lang to sa ating buhay. Wala nating uh,
When?
kagaya nito, ito oh. Ito, samyukyat. Oh. Yan, ganyan oh. Oh.
Nakadala sa ko yung
Paano pagkain?
Ayan oh, babalutin mo siya pag ano oh. Ibabalot mo siya pag ano.
Cheese wing.
Oo. <coughs> Eh, nakakain mo talaga nito eh.
Hindi yan, yung isa to.
Alin, aare?
Yun, di ba sa pinakain yan?
Mm.
Sige nga, Ray, kaunti lang.
Mm.
Sige nga, lalagyan. Mimi, mimi, ako isa.
Bigyan mo, Mire.
Tapos ibabalot. Ano pa?
Yan lang po.
Ah, tapos kakainin. Lalakahin.
Dagdagan mo.
Upo kayo, ayan, upuan mo.
Ano ito?
Ay, kumuha naman kayo ng plato niyo.
<laughs> Shabu-shabu.
Hindi man lang kayo nagpa-plato.
Ano ang tawag dito? Shabo?
Hmm, shabu-shabu.
Hindi.
Hindi, shabu-shabu yung isa.
Samgyupsal po.
Ah.
Ito yun, oh.
Magplato kayo.
Yung ano lang ito, itong init lang naman yan.
Ay, inilive mo?
Yung sarap niya.
Hindi.
Nakalive ka ba?
Hindi.
Habang nakulo, tuloy ang lagay mo sa ano, ganito.
Eh,
Kumain ka ate.
sige.
Okay, masarap.
Hmm?
Kuya, masarap. Kumain ka.
Masarap nga.
Ay, umupo kayo. Lagay niyo. Magano kayo ng ano.
Yung kutsara nito ano?
Lagayan.
Wala pa nga git yun eh. Ano pa sabihin niya? Ano na yun eh?
Masarap nga naman.
Dagdagan ko pa po.
Mm-hmm.
Dahon pa lang kami.
Dito, sa meron pa.
Lagyan mo pa.
Thank you.
Sige po.
Hmm. Oh, lagyan mo pala ko.
Ilang watts ba yan? Hindi ko alam. Pwede ba to?
Yes.
Hmm.
Ay, ay, ko.
Sa ano doon?